Baka naman pwede magtrabaho muna ako, hindi na ako mapagtrabaho eh. Di ba? Eh, di ba sabi ko may time naman para sa interview ng vlogging, sa picture-picture.
Kawawa si Diwata, oh.
Bigyan niyo naman akong time para makatulong sa tindahan ko.
Hindi na makapagtrabaho si Diwata.
Kasi mas priority sa akin yung tindahan ko, paano ko yan ma-handle? Kung dyan na lang ako nakaharap sa camera niyo.
Grabe, no, itong mga vlogger na to, oh.
Tama po ba? Yun lang naman eh.
Nakulong na si Diwata, nagmakaawa na yan, oh.
Sir, pag sinabi ko, baka pwede mamaya, at makukulit pa rin kayo.
Kulong na sa opisina niya, hindi na makalabas dahil sa mga vlogger na nakaharang sa daanan niya.
Tapos pag nakikidyohan nyo ako, may masama ako nasabi sa inyo, i-upload nyo para marami ang views nyo. Sabihin masama ako, di ba? Attitude na, ugali na, lumalabas ng tunay na kulay.
Grabe.
Yan, yan ang mga upload nyo, di ba? Kasi gusto nyo maraming views para kumita kayo.
Yan, tama.
Pero sana naman maintindihan nyo ako. Yun lang naman yun eh.
Tama.
Di ba po sana po maintindihan nyo ako. Naintindihan ko po kayo, supporta nyo, nagpapasalamat ako doon. Pero kailangan ko lang talaga konting pangunawa nyo.
Pagka hindi mapagbigyan, magagalit, ipupost si Diwata na nag-attitude na.
Yung effort nyo na gusto tayo magpa-picture. Pero kasi nga, kung sa kamera na lang ako haharap, sa inyo na lang, wala na akong magagawa. Paano na yung tindahan ko? Sige nga.
Hindi na makalabas, oh.
Hindi naman pwede dyan na lang sa camera nyo, wala na akong magagawa.
<laughs> Hindi na makalabas Diwata sa opisina niya, oh.
Kayo, kikita kayo sa vlogging nyo, paano ako sa tindahan ko. Di ba? Kikita kayo ng reels nyo, kikita kayo sa lahat ng gusto nyo dyan.
Kaharang yung mga vloggers. Grabe yung mga vlogger na to, eh.
Wala naman akong pakialam sa kita nyo.
Walang pakialam si Diwata kung may gagawin o busy ba.
Pero sa akin lang naman, bigyan naman ako ng time kasi parang hindi na normal para makapagtrabaho ako dito. Kasi nagninegosyo po ako eh. Di ba po? Nagnenegosyo po ako. Ngayon, nakikiusap na naman ko sa inyo, baka pwede pagbigyan nyo naman ako para makapagtrabaho.
Sobra-sobra na yung pang-isturbo nila.
Yun lang naman eh.
Araw-araw ba naman, eh.
Katulad ngayon, nandito ako para ako nakakulong. Kasi pag lumabas ako dyan, nandiyan kayo, hindi na ako makapagtrabaho.
Nakatulong na yung mga vlogger kay Diwata pero kaso sobra na, eh.
Ngayon, tumatakot na ako dahil asikasuhin ko yung mga kulang dyan, yung tao ko, nandiyan tapos ako.
Halos hindi na pagtrabahuhin si Diwata, oh.
Sige, hindi ko magawa kasi nandyan kayo. Gusto niyo sa kamera na lang kayo lagi.
Hindi na makalabas.
Nagbibigay ako ng time para sa interview, para sa mga picture-picture, pero bigyan naman ako ng oras para makapagtrabaho.
Kawawa ni Diwata.
Yun lang naman yun eh. Hindi ko na masikaso, hindi ko alam kung may nangungupit ka, hindi ko alam kung ano yung kulang.
Iusap na lang talaga siya na pagbigyan siya para makapagtrabaho naman.
Tama, tama, tama. Every time na pupunta ako dyan, wala, nandyan na lang kayo. Gusto nyo, kayo nakaharap na lang ako sa camera nyo.
Yan, yan, yan.
Pag hindi ka napagbigyan, galit kayo, sasabihin ko masama ugali.
Tama yun. Hindi na mapagbigyan, eh.
Ay, ay, nakapokus ako sa tindahan ko.
Pupost na sa Facebook. Kung ano-ano na sabihin, sabihin si Diwata, lumaki na ang ulo. Grabe itong mga ibang vlogger din, eh. Siyempre naman eh, nagdinegosyo si Diwata, busy-busy yan eh. Intindihin nyo kung hindi kayo pagbigyan. Nga grabe itong ibang mga vlogger, hindi mapagbigyan eh, isang bisis eh. Ano-ano na sabihin doon sa mga post nila. Isiraan na si Diwata, porque sabihin, lumaki na ang ulo, nag-attitude na. Itingnan nyo naman yung ginagawa ng tao, super busy yan. Pumunta lang naman kayo dyan para manggatas eh. <laughs> Tapos pag hindi kayo pagbigyan, gagalit kayo. O ngayon, nakiusap si Diwata, hindi na makalabas sa opisina niya dahil sa nakaharang ng mga vlogger, puro interview, puro pa-picture. Kunyari pa-picture, pero naka-video yung cellphone nila. Diwata, pa-picture, pa-picture, picture, pero yung video, tuloy-tuloy yung video, kaya may kasamahan naka-video.
Pag hindi mo pagbigyan, ayan, ipopost na, tapos sirain na si Diwata. Pangit na raw ugali. Porque kumikita na. Grabe naman. Maawa na mga Diwata, nagsisikap yan. Nagsisikap yan sa sarili niya para umangat sa buhay. Hindi yung, ayan na, umpisa na yung pag-angat niya. Ayan naman kayo, sisirain nyo naman pag hindi kayo mapagbigyan.